Hello mga kabuhay! Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa isang sakit na nababalitaan natin na dumarami ang kaso kaya nagkaroon po ng outbreak sa Quezon City noong March twenty-one, sa Iloilo noong March twenty-five at lately po no, sa Cavite noong March twenty-seven. Ito po ang pertussis or tinatawag pong whooping cough. Una nating alamin mga kabuhay, ano ba ang pertussis or whooping cough? Saan ba galing yung word na pertussis? First, it is a highly contagious respiratory tract infection. So, ibig sabihin, ito pa isang infection sa ating respiratory system o may kinalaman po sa ating paghinga. Ito po ay isang highly contagious, ibig sabihin madali po itong makahawa. Ano po ang dahilan ng impeksyon ng pertussis? It is caused by the bacteria. So ang pertussis mga kabuhay ay isang bacterial infection. Ano po ang name ng bacteria? Bordetella pertussis. Kaya dyan po kinuha yung pangalan ng na pertussis. Kaya po whooping cough, mamaya po ipapaliwanag sa atin, may katangian po yung pag-ubo ng isang tao na may infection po ng pertussis. So ang sakit na pertussis mga kabuhay ay disease is only found in human. So it is also considered a childhood disease or ang medyo naapektuhan po ay yung mga bata, yung mga infant, mga less than two years old. Mga kabuhay, nalaman natin na ang pertussis ay caused by the bacteria na Bordetella pertussis. Once na nakapasok po ito sa respiratory system ng isang tao, ano po ang ginagawa ng bacteria na ito? Una, meron po tayong protection na cilia sa ating pong respiratory tube na ito po ang nagwawalis at nagre-remove no, ng mga microorganisms or debris from the interior of the lungs. Kaya pag inubo po natin, lumalabas po yung mga microorganisms. At itong bacteria po na Bordetella pertussis, naglalabas po ito ng toxins or poison na siya pong sumisira dito sa mga cilia. Kaya po ang nagiging resulta ay namamaga yung ating airway. Kaya po meron pong symptoms na kakaibang ubo, which is the whooping cough. At isa pa hong katangian ng Bordetella pertussis ay isa po itong gram-negative na coccobacilli. Next po nating alamin, ano-ano ba ang mga signs and symptoms na infected na ng pertussis yung isang bata o yung isang sanggol. Tandaan natin mga kabuhay, meron pong tinatawag na incubation period. Ibig sabihin na expose na yung isang bata dun sa infected person at mag-aantay pa ho tayo ng seven to ten days para mag-appear yung mga signs and symptoms. So during this day, nagpaparami yung bacteria dun sa loob ng katawan ng isang bata. So ano-ano po yung mga makikita natin mga symptoms? Una, mild cold or sipon. Kasabay na ho ng runny nose, yun, tumutulo na ho yung sipon at nagkakaroon din po ng pagbabara no, dun sa nasal, uh, tinatawag pong nasal congestion. Then may red and watery eyes dahil nga rin po sa sipon. Doon na po lalagnatin no, yung mga bata. At kasabay po nun, magkakaroon ng pag-ubo. Mga kabuhay, may tanong dito, when to see a doctor? Kung ako po ang tatanungin, dun pa lang sa mild sign and symptoms, ay patingnan na ho natin ang ating mga anak o yung mga bata sa kanilang mga pediatrician or sa doctor para po maagapan na wag mag-worse, no, yung mga sign and symptoms. Dahil tandaan natin sa pertussis, mga kabuhay, after two weeks, the signs and symptoms worsen. So ito po yung tinatawag na paroxysmal stage na nagkakaroon po ng rapid, violent, and uncontrolled coughing. Yung mucus o yung plema, di ba, naiubo naman po ng mga bata, pero mahirap po kasi sa mga sanggol. Nagkakaroon po ng thick mucus dun sa kanyang airway, kaya yung iba sinasuction. Tado din po yung kanilang pag-feed dahil pwede pong mag-provoke ng vomiting o pagsusuka during or after coughing. At may tendency din po na mag-redness o pamumula habang umuubo. Pwede din pong mag-cyanosis or mag-blue yung face ng mga baby. So meaning po nag-struggle o nahihirapan na po huminga. At tandaan po natin yung high pitch or yung whoop sound, no, during the next breath of air. Yun din po ang isang symptoms. Tandaan natin mga kabuhay, hindi lamang po mga bata o sanggol ang pwedeng maapektuhan ng pertussis, kahit po ang mga adolescent. Persistent hacking cough, no, yun po ang makikita din po mga signs and symptoms. Kaya po kailangan matingnan po sila ng mga doktor. Mga kabuhay, meron pong complications kapag hindi po naagapan o natingnan agad yung ating mga anak o yung mga bata, no, dahil sa pertussis. Number one is pneumonia. Iba po ang mga symptoms kapag may pneumonia po ang isang bata. Very rare naman po, bihira naman po na magkaroon po ng seizures or brain disease ang isang bata. Next nating alamin mga kabuhay, what are the modes of transmission? Paano po ba nahawang isang bata sa isang tao na infected ng pertussis or whooping cough? Number one, sa pamamagitan po ng sneezing o pagbahing through droplets. Di ba may mga laway, kung ito man ay may mucus na tatalsik no dun sa isang taong infected, napunta po no dun sa muka o nalanghap ng isang tao, pwede hong maipasa sa kanya yung bacteria. Hindi lamang po sa pagbahing, isa na rin po sa pag-ubo ng isang tao na infected ng pertussis. Isa po sa tatandaan natin mga kabuhay, kapag ang isang tao po ay infected ng pertussis, nag-start na po silang ubuhin. Tumatagal po ng tatlong linggo na sila po ay very contagious or nakakahawa. Ito pong sakit na ito ay matagal na hong na-discover ng mga doktor at mga scientists. So may specific na pong gamot para ma-prevent natin yung mga complication po ng pertussis. Ating alamin mga kabuhay, paano ba ginagamot or treatment pag ang isang bata o sanggol ay nakakuha po ng sakit na pertussis? Number one po, may antibiotics po or specific na gamot para matreat itong bacterial infection na pertussis. Kapag po ang isang sanggol ay na-confine sa hospital, so hydration, may mga I V fluids po dahil apektado din po yung kanilang feeding. At kung very thick yung mga mucus dun sa airway po ng mga infant, so may suctioning para po maklear no yung airway, para po mapanatili na nakakahinga ng maayos yung mga sanggol. So, dinedrain out po no, yung mga mucus. Then, minomonitor po ang breathing and kung kailangan pong lagyan ng oxygen, if needed, yon, ilalagyan din po. Closely monitoring po ng mga doktor. Kaya mas maganda po talaga mga kabuhay na maagapan para prevent po natin yung mga complications. Mga kabuhay, lagi nating sinasabi, prevention is better than cure. Paano po ba natin madidecrease yung risk na magkaroon ng severe pertussis lalo na yung mga sanggol? Number one po is immunization. So, mayroon pong mga available na vaccine na ibinibigay po ang ating mga barangay sa tulong po ng Department of Health. Dalhin lang po natin yung ating mga anak doon. Bibigyan tayo ng schedule para yun po yung susundan natin na doon po ibibigay itong D P T or tinatawag pong diphtheria tetanus pertussis. So, three doses po ito sa mga barangay. Binibigay po ito two months old ang bata or six weeks of age. Then, ang pagitan po ay mga four to eight weeks apart. So, three doses po yan. Sa mga private hospital naman po or doctor, meron din po silang mga ibinibigay. So, may mga booster din po na ibinibigay. So, mga kabuhay, sino-sino po ba ang mga dapat mabigyan ng vaccine para sa proteksyon sa whooping cough or pertussis? Number one, pregnant women. Meron naman pong suggestion na ire-recommend ang kanilang mga O B G Y N kung kailan po pwedeng ibigay ang whooping cough vaccine. Nasabi ho natin kanina, yung infants and young children. So may mga booster kung hanggat maaari before mag two years old ang bata. So may mga booster po yan. Pwede din po mga preteens and teenagers, so then adult of all ages. Lagi po tayong magsuot ng mask, no? Lalo na yung mga bata. Mga kabuhay, hanggang dito lamang po ang tungkol sa pertussis or whooping cough. Ugaliin po nating maghugas lagi ng kamay. Universal precaution po yon para maingatan po natin ang ating mga anak at lalo na po ang mga bata. So nakakaawa po pag sila po ang nagkasakit. At tandaan po natin, may gamot po ang pertussis or whooping cough at meron po mga immunization po na pwede nating maibigay sa ating mga anak. Ingatan po natin lagi ang ating mga kalusugan, mga kabuhay. God bless everyone. Bye!